Samantala kahapon sumabog din ang Kanlaon Volcano. Ito ang naging dahilan para itaas sa mga otoridad ang status ng alert level patungo sa alert level three. Ibig sabihin nito, mayroon ng itinuturing na heightened volcanic unrest. Ang explosive eruption ay naganap sa tuktok na bahagi ng Kanlaon Volcano alas tres kahapon. Ang eruption ay nagbigay ng napakaraming usok na mabilis na tumaas hanggang tatlong kilometro sa ibabaw ng tuktok ng bulkan at nadala ng hangin sa direksyong west-southwest, sabi pa ng PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Dahil dito, in-upgrade nila ang alert status mula sa level two patungo ng level three. Nagpapakita rin daw ang Kanlaon Volcano ng umiigting na volcanic activity na kinapapalooban ng pagdami ng mga pagyanig ng lupang nararamdaman sa paligid ng bulkan at nakikitang dumarami ang isinisingaw na usok at mga abo na ibinubuga ng Bulkang Kanlaon. Ang Kanlaon Volcano ay patuloy na nagsasagawa ng mga seismic activity mula pa noong buwan ng Hunyo, pero napanatili sa alert level hanggang kahapon nang ito ay sumabog alas tres ng hapon. Samantala, mga local authorities sa Negros Island Region ay nagpapatupad na ng walong kilometrong danger zone mula sa aktibong crater ng bulkan. Inatasan din ng PHIVOLCS ang lahat ng government units na magsagawa na ng evacuation sa mga residenteng nakatira sa anim na kilometrong layo mula sa gitna ng bulkan. At ihanda ang potential additional evacuation dahil inaasahang mag-e-escalate o madaragdagan pa ang aktibidad ng bulkan. Ayon kay Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, nasabihan na raw ang mga residenteng apektado sa mga lugar na magsasagawa sila ng puwersang evacuation. Ang mga klase at trabaho sa local government offices suspendido na rin. Nagpatupad na rin ng curfew ang Canlaon City. Lahat ng establishmento ay dapat sarado alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga. Ipinagbabawal na rin ang pagbebenta ng anumang inuming nakalalasing. Samantala, nanawagan naman ng local authorities ng Negros Island Region ng pagiging kalmante sa harap na rin ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Samantala, ang mga P D C, Pyroclastic Density Currents o mabilis na singaw ng mainit na usok na may kasamang moisture na mainit, ang isa sa pinakang delikadong bahagi ng pagsabog ng bulkan. Nagbubuga na rin ng hot volcanic material and gas ang nasabing bulkan.
At nakikitang bumababa ito mula sa tuktok ng bulkan patungo ng southeastern section at nasusunog ang anumang dinadaanan nitong mga pananim. Ang mapanganib na pagdaloy na ito ng pyroclastic density currents at mga volcanic material and gas ang sinasabi ng PHIVOLCS na may ibayong panganib na dinadala sa mga kalapit na komunidad.